Good morning mga kaibigan. Kaya pala daming nakatigil doon na ano, mga riders. Ano pala, may nakaabang pala dito sa unahan, no? <laughs> Andito pala yung mga kaibigan nating LTO. <laughs> Alam na this, pag maraming nakatigil, may LTO sa unahan. Ayan, dito na tayo. Titigil na tayo mga kaibigan. Kay pa-check muna tayo kung legit ang ano natin, rehistro natin. <laughs> Dito natin malalaman mga kaibigan kung legit yung rehistro natin. Kasi tagal na to eh. Tagal na tong hindi ako na-check sa ng LTO eh. Simula nung nirehistro ko 2024. Ah? Oo nga, 2024 <laughs> February. Ngayon lang tayo ma-check ng LTO. Pa-check natin yung rehistro natin mga kaibigan kung legit. <laughs> Ito na, bibigay na natin mga kaibigan.
Ano yun? Oh. Ma'am. Ma'am.
Ayun, ganoon lang kadali mga kaibigan. Anong kinakatakot nila sa mga LTO personnel mga kaibigan? Ayaw kasi nilang mag ano eh, kumuha ng legit na mga papeles eh. Eh paano naman kami na sumusunod sa batas, sumusunod sa guidelines ng ano LTO na gumagamit sa ano lansangan. Eh pag na sila naka-aksidente sa amin, walang ano. Kaya tatakas sila dahil hindi sila kumpleto ng mga papeles. Ayaw kasi nilang maglegal ng ano mga kaibigan. Kaya mo dito mga kaibigan, ang dami itong nakatigil. Oh. Dami nakatigil doon sa kaliwa ko mga kaibigan. Oh. Kasi nandun pa yung ano eh, <laughs> LTO. Takot na takot sila sa LTO mga kaibigan. Eh, hindi naman nangangain ng tao yan mga kaibigan. Mababait naman yung mga yan.
Sige mga kaibigan, hanggang dito na lang. Bye!